The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Oras natin, 8:53. Eto na nga po, mukhang fresh pa from the Baccalaureate Mass. Pastor Jeff Eliscupidez, good morning.
Good morning, Cha, Ted. Yes, from Nueva Ecija. Yeah, good morning.
Good morning, good morning, Pastor. Tapos na ba yung iyong speaking engagement dyan?
Hindi pa kasi 2,400 yung nagmarcha. Kakatapos lang magmarcha. So I'm about to speak in like 10 minutes. Yeah.
Yun naman, saktong-sakto. At least kasama ka pa rin namin ngayong umaga. Ito na, inaabangan ka ng iyong mga followers, Pastor Jeff. Ano nga bang magandang balitang hatid mo sa amin ngayong araw ng Miyerkules?
Yes. Yes, Brad, Ted at Cha, hindi ko na papatagalin pa. We're talking about the value of work, the blessing of having a work. Na si Lord po, it is a divine calling as long as it's legal and moral. Ngayon po, pag-usapan natin yung hard work. Yes, kailangan natin ng integridad, pero kailangan po natin magsipag. Sabi nga, di ba, huwag pakainin ng tamad. But kailangan ng hard work kasi po, pag tayo nagsisipag, it means we're trusting the God who provides. Yung magsasaka po na nagtanim ng butil ng palay, okay, gagawin niya yung part niya, magsisipag, tatanggalin yung mga damo, didiligan, i-irrigate. Pero at the end of the day, it's God who will bring the growth. Yung tamang ulan, tamang araw, yung Diyos po umaasa siya. So pag tayo po ay nagsisipag, okay, tayo po ay umaasa sa Diyos. We put our trust, we do our part, tayo po ay nagtanim, pero po si Lord yung nagdadala ng growth. Kaya ayaw po ng Diyos ng mga tamad, ayaw ng Diyos ng mga yung get rich quick na scheme, yung madali ang pera. Sabi po sa mga Kawikaan 13:11, mauubos ang kayamanang nakuha sa madaling paraan. Ngunit siyang unting-unting nag-iipon ay nadaragdagan. Si Lord daw po binibless yung he who gathers little by little. Pag tayo po ay merong pasensya, unti-unti nag-iipon-ipon, unti-unti pong nagtatanim, unti-unting nagninegosyo, meron pong element of trusting in God, may element of perseverance, hindi yung madalian, kahit illegal, nag-scam, madaling kumita, malaki pera, pero ayaw po ng Diyos yan. Gusto po ng Diyos, tayo magtiwala sa Kanya, tayo magsipag, dahil dadalhin niya tayo sa land of provision. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po sa inyong kabutihan, sa inyo lamang kaluwalhatian ang aming pinupuri, Lord God. Sa aming pagtatrabaho, nawa Panginoon, bigyan niyo ng fruits ang aming labor. Salamat po, ilayo niyo kami sa mga tukso na madaling kumita, kahit illegal or immoral. Lord, nawa magtiyaga kami dahil alam namin ang blessing ay galing sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli po kaming dumudulog po sa inyo para magpasalamat sa panahon pong muli na naibigay po sa amin ni Brad Jeff today at sa napaka-importanteng mensahe na aming napakinggan. Lord, gabayan niyo po si Brad Jeff ngayon sa kanyang misyon sa Nueva Ecija. Keep him safe and protected.
And Lord, salamat po sa milagrong inyong binibigay sa aming programa sa pamamagitan po ng mga Happy Anonymous. At pagpalain po ninyo ang mga tulad po ni Maima at ni JR.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
All right. Brad Ted, tinatawag na ako. I have to go.
May tanong pa ako sa iyo.
Ito yung Daily Brad.
May tanong pa ako sa iyo. Mamadali ka naman eh.
Yes.
Oo.
Yes. God bless you.
Oo. Nagmamadali ka naman. Ikaw talaga. Oo. Sige, sige. Okay. Salamat, Brad.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.